Ang sarap ng tulog ng iba kong kutingting. Ayan, guys. Yung isa, si Negro. Ayan. Sarap ng tulog. Ayan. Sana all. Ayun, nagpapapansin. Yung isa kong kuting. Ayun, andun pala yung isa. Ayan, guys. Tabi-tabi silang matulog. Yung isa, andun sa kabila. At dito naman, sa iba kong pusang malalaki. Ayan, si Moko. Ayan, si Moko, guys. Ayun, ang pinaka nanay nila, si Yomi. Ayan. Ayan. Ayan po sila, guys. Oras ng higa. <laughs> Ito rin ang mga baby ko na si Amir, si Enzo. Tabi silang natutulog, guys. Ayan, mga mingming. Ayun, gising si Negro. Ayan, ay inaabot niya. Ano ba? Malambing ito. Ano, anak? Nagising ka? Hmm? Negro? Malambing itong anak ko na ito, guys, si Negro. Ayan. Dito naman tayo sa kabila, guys. Andito pa yung mga iba kong mingming. Ayan. Ayan po.
Ayan po sila, si Whitey, si Negra, ayan, si Colori, ito si Colori. Ito si Nakusing. At tapos guys, ito si Shai. Yung mga kuting po doon, ito po yung nanay nila, si Shai. Ayan po. Mag good afternoon ka na. Good afternoon po. Oras ng ano, Shai? Kain o tulog? Ayan guys.